Hello, good morning. Good morning sa lahat. <laughs> Kakarating lang namin guys dito sa San Mariano, Isabela. So, bisitahin na naman namin yung bahay. So, bago dyan, bibisitahin ko muna yung tinanim namin na niyog four years ago. <laughs> Oh, di ba? Tingnan natin kung gaano nakalaki. Ang alam ko malaki na guys eh. Hmm. Kaso eh, ayan oh, laki na. Ayan oh. Kaso maasukal na guys eh. Kasi wala nang ano. Oh, ayan oh. Oh. Ang laki na. Mayroon pa dito sa baba. Ay. Teka. Pasok natin. Medyo maasukal na guys. Hindi ko alam kung saan tayo, saan ako dadaan. Dito nga. Hindi kasi nalinis to guys. Kasi ano, hindi naman kasi kami dito palaging palaging pumupunta. Nako, maasukal na. Masukal na guys. Dito tayo. Oh, baka may baka may sawa dito. Hindi na maklaro. Nakakatakot pasukin. Ayan na yung isa guys oh. Ayan. Tapos tatlo. Tatlo yung malaki, yung nandun oh. Makita nyo ba? Zoom natin. Ayan yung isa. Ayan. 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 Tapos yung un. Ayan oh. Ayan. Tapos yung isang puno pa. Ayan yung katabi niya. Oh, di ba? <laughs> Ang nabuhay lang is ano, apat. Mayroon kasi dito eh. Pero namatay yata. Ito kasi lupa ng ano ko. Lupa ito ng biyanan ko. Yun, mahaba ito guys. Pakita ko sa inyo. Mahaba itong lupa ng biyanan ko. Yan. Pakita ko sa inyo yung kabuuan ng lupa.
Ano nga niya itatak ng tinatapakan mo?
<laughs> Ayan o.
Kailangan ng tinik yan.
Sana yun. Mula dito
Daming tinik.
hanggang doon. Doon sa ilog. Ilog na dyan banda. Kaya ito. O yan yung niyog, oh. Malaki na. Ito yung mangga. Kay nila din ito.
Kaya sayang. Hindi na malilinis. Diba? Sayang naman to. Malaki na yung nyog.
Yung sasakyan oh.
Ito na si... Okay. Papasok na kami sa bahay guys. Halika na.
Pumanaw na rin si Haji. Tapos si Haji.
Ako guys, oh.
Nakita mo ang
Ay, grabe.
Eh, uy.
Masukal na.
Awa. Uy. Kuripot.
Masukal na guys. Hindi pa ito yung nagpunta kami dito. Eh, ayun. Grabe. Kailangan na malinis to guys. Huh. Di ba yung nakaraang vlog ko, yung video, ito yun. Dito naman kami, bumalik. Okay? Grabe. Ang sukal. Ayan. Puro puno. Ito yung tinatawag nila guys na saging ng unggoy. Ayan. Saging ng unggoy. Maraming buto sa ilalim. Masukal na. Grabe. Woo. Okay. Welcome.
May ano dyan sa paa mo, yung tinik. Ayun o.
Oh, mamaya.
Ano, ang dumi ng jacket ko.